Kakapanayamin po natin ngayon ng isa sa mga pulis na si SPO3 Junjun Reyes.
Ano bang mapaglilingkod ko sa inyo?
Mahirap po bang pinagdaanan nyo bilang pulis?
Ay oo, nakamit ko yung gantong katawan sa pagpupulis.
Eh, sa pag-training po ninyo, ano ho yung pinakamahirap na napagdaanan po ninyo?
Ang pinakamahirap na training yung nagsiswimming kami. Nagsiswimming kami, pero kumakain pa rin ako.
Nasubukan na po ba ninyong mapunta sa mga rally, ganyan ho?
Ay, hindi ko sinusubukan yung mga ganyan kasi takot ako sa bato eh. Hindi na ako nagda-drugs eh.
Nasubukan na po ba ninyo na manakit o police brutality? Nasangkot na po ba kayo sa mga ganyang kaso?
Kung sasabihin ko sa iyo yan na nasangkot ako, baka hindi mo na maipalabas yan. <laughs> Kami mga Police, meron din kami sideline. Ngayon, pinapasok na namin yung mga tosino, longganisa, embutido.
Eh ano hong masasabi po ninyo na nawawalan na ho ng tiwala ang ating sambayanan sa mga kapulisan, lalo na ho sa tulad ho ninyo?
Kunyari, may nakita kang snatcher. Hindi naman bumbero tinatawagan nila, pulis. Kaya may tiwala pa rin sila.
Ganyan po ba sa anglas ng mga pulis?
Minsan, nagamit ko na to pagka yung shootout.
Aha.
3-point shootout. Traffic, no?
Tulad po niyan, traffic po ngayon. Ayos lang po ba sa inyo yan, lalo na po pag may mga nagmamaneho na siraulo?
Okay lang yan. Siguro maya-maya, mawala din yan. Traffic naman, nawawala yan. Dapat kalamahin nyo lang yung sarili nyo, huminga kayo ng malalim. Tangki ng motor yan, oh. Gago. Ay! Oh! Ah! Yung baril ko, yung Magnum, service firearm ko yan.
Ayan po ba yung baril ng mga cowboy?
Oo, yung...
May oras po ba kayo sa asawa ninyo kaysa sa baril po ninyo?
Ang baril kasi, nakasukbit yan eh. Pero ang misis mo, hindi mo pwedeng isukbit. Yung baril, pumuputok. Pero ang misis mo, pwedeng putukan.
Eh ano naman po masasabi po ninyo sa mga billboard po na mga kita na ho yung lawit, kita na ho yung guhit?
Masasabi ko sa kanila, panindigan na nila. O ayan, katulad niyan. Ayan o, pakita mo yan.
Ayan.
Pinanindigan niya na, di ba? Kung may de.
Ayan po.
Parang yung pagdadrive, parang nanonood ka lang ng TV niyan. May patalastas din. Kung makakita nga ako ng suso dito sa EDSA, ay magugulat ako. Suso sa EDSA? Sino bang hindi magugulat sa <laughs> <laughs> Suso sa Edsa. Di ba?